Eh, sandali, parang may naaalala ko dito. Ah. Parang may isang shunga-shungang dumaan sa pathway na to.
Alam, mahulog! Alam, mahulog! Go, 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 go!
Ay, ano ba yun? Naaga naman ang alarm clock na yan. Bibili ka na ba ng pandesal, Mami? Sige, bumili ka na. Hindi na ako sasama. Inaantok pa ako eh. Gisingin mo na lang ako pag ready na ang almusal. Basta huwag mo kalimutan lagyan ng peanut butter. Alam mo naman hindi ako kumakain ng tinapay na walang palaman, ha, Mami? Huwag mo kalimutan, ha? Oh, bakit ganyan ang bihis mo para may binabalak ka? Ay, nako, sinasabi ko na nga ba, may balak na naman kasi to eh. Siyempre, wala na naman akong choice. May magagawa pa ako, eh, di wala, sumama na lang, pambihira talagang buhay to. Ang hilig nyo isama ako sa mga trip nyo. Ayaw nyo manahimik sa bahay. Ibaba mo na ako. Ang init dito sa loob, pinatay mo na yung aircon. Ay, nako, ang syunga talaga, oh. O sige na, let's go na. Excited na ako magpapawis. Bilisan mo na dyan, Mami. Ano yung ginagawa mo? Oh, tingnan ko nga, paabot mo. Huwag kang madaya. Yan, good girl. Sige, stretch mo lang yung mga tuhod at binti mo para hindi ka mabigla. Baka ma-injured ka at hindi ka na naman makalakad. Ganyan kasi pag mga gurang na, oh, Mami. Dami palang chicks dito. Kaya pala excited ako sumama sa'yo kasi ang dami kong makikita mga chika babes. Yan, ganyan. Tama yan. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Wow! Ang gandang chika babes na na. Ang sexy tumakbo. May ka masundan nga. Mami, doon papunta yung magandang chika babe. Bilisan mo na. Ang bagal mo talaga. Baka hindi natin maabutan yon. Sundan mo lang ako, Mami. Dito ko nakita. Dumaan yung magandang chika babes. Grabe, ang sexy. Basta pag may nakita ka, Mami, na naka-crop top na kulay pink na may ruffles-ruffles tapos naka-shade siya. Siya na yon, Mami. Bilisan mo. Ay, ano ba yung paharang-harang ka pa? Feeling ko, Mami, nakita ko ng aking the one and I can't get her out of my head. Don't care what is written in your history as long as you're here with me. I don't care who you are, where you're from, what you did, as long as you... Wait lang, Mami. Bye, bye, bye. Bye na tayo sa dinadaanan natin. Parang nakakaloko na to, ha? Wait lang, Mami, magtatanong lang ako. Nakita mo ba yung magandang chika babes na naka-crop top na kulay pink?
Oh, nakita ko. Umuwi na. She's our neighbor.
Pucha, hindi siya hindi nga kapitbahay ngayon.
Did you hear what I just said? Fine. Don't believe me.
O sige nga, kung kapitbahay niyo, saan ang bahay niyo?
I don't want to tell ya. Baka malaman mo pa
Huwag mo nga pinagloloko, hindi mo naman kilala yun eh. Sige nga, sige nga, ano pangalan, ano pangalan? Sabihin mo, sabihin mo.
Bahala ka sa bahay mo.
Pektusan kaya kita ng dumiretso yung dila mo.
Habulin mo ko.
Grabe yung bulkis niyo, muntik na akong duguin doon ah. Mami, bukas balik nga tayo dito, baka andito rin magandang chika babe. Eh, sandali, parang may naaalala ko dito ah. Parang may isang syonga-syongang dumaan sa pathway na to. Diba, Mami? Naalala mo ba yon ha, Mami? Uy, saan ka pupunta ha? Diba? Sino yung syonga-syonga na yon ha? Ha? <laughs>
Alam, mahulog! Alam, mahulog! Go, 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 go.